Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong April two, twenty twenty-five. At sa lahat po nating mga subscribers, viewers, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, sa ating sumada sa petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Ayan, sa April po tayo. four tayo dito. At dos sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan mga idol, at sa mga numero nito, ganun pa rin, simplify muna natin sila. zero plus four is four, zero plus two is two, at two plus five is seven. Dito din po sa bandang gitna, four plus two is six, at two plus seven is nine. Ganun din po sa bandang baba, six plus nine is fifteen. Ayan mga idol, yan po ang unang numero natin, meron po tayong fifteen. At yun naman pong kapares niyang numero, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dyan. four plus two plus seven is thirteen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero, meron tayong thirteen. At meron na rin po tayo itong kombinasyon, pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. thirteen fifteen or fifteen thirteen. Ayan mga idol, at ayan, dahil two digits po yung mga numero natin. Ayan, simplify muna natin yung mga numero natin dito, itong fifteen at thirteen bago natin yan isumada. Ayan mga idol, unahin natin yung thirteen, one plus three is four. At dito sa fifteen, one plus five is six. Pasensya na po sa ingay. Ayan, at ito pong four at six, yun po ang ating susumada. Unahin po natin sumada ang four, kukunin natin yung thirteen, sumada thirteen, one plus three is four. Pwede dyan ng forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin yung thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two, two plus two is four. Ayan mga idol, at dito naman sa six, kukunin muna natin itong fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin dyan ang thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. Ayan, yan naman po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong April two. Ayan, meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, six, fifteen, thirty-three, at twenty-four. Ayan, pili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, para naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito yung thirty-three, ayan, thirty-three at four.
Then six, six and twenty-two, six twenty-two, at thirty-one, thirty-one at fifteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga nakuha natin mga sample sa ating pong sumada ngayong April two. Ayan, meron tayong thirty-four four, six twenty-two at thirty-one fifteen. Ayan, kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga sample natin dito, itong tatlong numero natin dito, tatlong kombinasyon, pwedeng pwede nyo rin pumatayan yung mga yan. Pwede naman kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas, pipili lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April two, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.